Namili na naman ako kay Ultra Mega, mga mare, pati na rin sa suki ko na grocery store. Sito red at yellow naman nabili natin sa suki nating grocery store, pati na rin to, mga mare, lalo na yung Head and Shoulder natin na pink, naka buy 11 get 1 free. At syempre meron tayong ginagamit sa ating paglalaba, yung Speed natin na powder na pink. At pagkatapos ito naman nabili natin kay Ultra Mega, mga mare, bawas na tong Richeese natin, mga mare, kasi may bumili nga kanina. Favorite kasi ito ng batang kapitbahay ko, mga mare. Nagtry na rin ako magtinda nitong Richoco na pahaba, mga mare. At dahil nga tagtumal, mga mare, kaya bumili lang ako ng tatlong piraso nitong Lucky Me Pancit Canton Chili Mansi Kasalo Pack. Naging slow moving na rin kasi sa akin ang mga kasalo pack, mga mare, tas bumili na rin ako nitong maliit, mga mare, dalawang piraso lang din naman. Lucky Me Beef naman, mga mare, tatlong piraso lang din. Karagdagan lang din naman yan dito sa aking tindahan, mga mare, tas isang balot ng Pochi, mga mare. 12 pieces naman ang Sarsaya Oyster Sauce, mga mare. Akala ko kasi naka-promo to, mga mare, dahil nga naka-tape, hindi pala. Pagdating ko ng counter, napilitan ko na nga ang kunin. Syempre, hindi dapat mawala yung ating mga karagdagang kita tuwing tayo mamimili. Nestea Apple, naka 6 plus 1. Si Knorr Cubes Pork Flavor naman, mga mare, kapag 12 pieces ang binili mo ay meron siyang pa-free ng dalawang piraso. O diba, mga mare, ang saya-saya? Hindi pa tapos ang ating kasiyahan, syempre, dahil si San Marino 150 grams na yellow ay meron siyang save 6 pesos kapag tatlo ang binili mo. O, diba? Dahil may karagdagan kita na tayo ng 6 pesos, kaya anim na ang aking binili. Total naman, mga mare, matagal pa naman ang expiration nito. Dahil hindi fast moving ang saba mackerel, kaya bumili lang tayo ng dalawang piraso. Hindi pa nagtatapos dyan ang ating karagdagan kita, mga mare, dahil bumili nga pala ako, mga mare, ng Lion Tiger Katol na isang box. At syempre yung ating karagdagan kita pa ng Safeguard, mga mare, ng 6 plus 1. 23 each ang benta ko niyan, kaya meron tayong karagdagan kita ng 23 pesos. At itong Champion Blue naman natin, mga mare, bumili lang ako nito dahil paminsan-minsan may naghahanap din naman kasing customer. Minsan lang magka-promo itong Surf Active Clean natin, mga mare, kaya bumili na rin ako ng limang tie nito, mga mare. Karagdagan kita na rin natin ng 40 pesos sa lahat ng mga ito, mga mare, dahil 8 pesos pa naman ang benta ko each nito, mga mare. Matanong ko lang, mga mare, magkano na nga bang bentahan ninyo sa lahat ng mga Surf powder? Isang box ng Plus Apple, mga mare. Dalawang sako naman ang binili kong bigas, mga mare. Yung isa ipa-order ko, mga mare. Hindi nyo na naitatanong, mga mare, nagbibigay din akong pautang ng per sako na bigas, mga mare. Pero syempre, mga mare, pinipili ko rin kung sino lang aking bibigyan. Karagdagan kita rin naman kasi to, mga mare.